Hello guys, ito pala ngayon gumagawa kami ng hagdan. Ito siya guys, para sa hagdan papuntang overhead bed. Dito sa mayroon siyang taas itong ginagawa namin guys, na maliit lamang. Para parang kung sa ano guys, parang ano siya, parang double deck. So ito siya medyo parang up and down lang siya guys. Tiny house siya guys. Yan. So ayan na, dinadahan-dahan na ng aking migo ang paggawa ng hagdan at saka yung overhead bed guys, para maikabit namin yan. Ito na siya guys, oh. Ito na yung itsura ng overhead bed. At saka yun, dinugtungan namin yung hagdan doon. Yan. Okay guys, dahan-dahan na siyang natatapos ng aking migo. Ayan. So yun guys, ngayon kinakabitan niya naman ng railings guys. Doon lang sa may bandang itaas ang lagyan namin ng railings para medyo maluwag yung pag dumaan ka dito sa ibaba at umakyat ka, parang ano siya, maluwag ang space. Yun. At saka doon sa taas guys, mayroon na rin yung railings guys. Oh. Yan. Yan ang railings niya guys. Oh. Ayun. Hindi pa siya masyadong na masilya guys. Yan. Hindi pa siya masyadong makinis. Yan. Okay, yan ang aking migong masipag. Yan. Pangiti-ngiti pa si Migo guys. Oh. Ngayon ito naman ang ilalim ng overhead bed. Mayroong maliit na toilet yan dito guys. Yan oh. Tinatiles niya na yung wall. Ayan. Yan. Oh. Grabe ang aking Migo guys. Halos lahat alam niya guys. Yan. So ito guys, oh, medyo na buff na siya, yung ano, nakinis na ng konti. Tingnan medyo maganda na yung itsura niya. Wala pang kisame yung aming ano guys, yung itaas. So gagawin pa yan. Ipapakita ko sa inyo ang buo nito pag natapos na talaga siya. At saka napintura guys, kung ano talaga ang magiging itsura nito. Ayan. Yan na siya ngayon guys. Oh. Ayan. So medyo gumanda-ganda na ng konti guys. Yan. Oh, yan ang itaas niya guys. Oh. Yan. So yan lang muna guys ang ipapakita ko sa inyo guys. Abangan nyo na lang ang update ko nito sa susunod ko na upload. Maraming salamat.